Good afternoon guys, yan o. Tapos natin yung ating setup dito sa outdoor. Yan o. Dito sa tatlong to, wala pang laman. Mga aquarium natin. May mga laman na pala yung tatlo natin na uh, reptile. Ito na yung ating silver ko. Yan o. And then dito sa kabila wala pang laman. Then dito ang laman dito ay nakalagay Purple Dragon. And dito naman yung A B M and mga na project kong strain na three colors na balloon molly. Yan o, orange and black and white. And then dito naman yung ating mga P K B M. Yan o. Malalaki na yung mga P K B M na fry natin. And then dito naman yung ating albino platinum. Yan o, full white. And then may A B M tayo dyan na balloon mollies. Ito naman yung ating full gold. Kunti na lang yung natitira sa ating full gold guppies. Yan o. Yan na lang natitira sa full gold natin. Ito naman yung ating gold dust. Yan o. three, ay two, three dyan ang available natin na pour out. Then dito naman yung ating Yamabuki. Yan o. Mga green water na yan dyan. Mas goods pa green water. May nakain silang mga lumot. Then dito naman yung ating blue dragon. Yan o. Marami tayong available ng blue dragon. Mga pang budget meal lang po yan o. Sobrang solid po ng blue dragon natin. Mga ang gaganda ng pattern niya. Yan o. And then dito naman sa ating tuxedo short body. Yan o. Tuxedo short body natin. Ano, zoom natin. So sobrang ganda niyan. And then dito naman yung ating mga beta. Tinakpan natin kasi kanina umuulan ng malakas yan o. Mga napupuno yung ating rep tab. And then dito yung ating Y K C. Yan o. Yellow King Cobra. Yellow King Cobra. Marami tayong Y K C ngayon. Mga P K B M natin. Marami na tayong pour out na P K B M. Yan o. May mga second batch tayo dito. Ano. Mga juvie size na, mga glitter eye po yan. Ano. Baka gusto nyo mag-order ng mga tray nito. five hundred lang po ang tray ng P K B M natin na glitter eye, juvie size. Yan o. May mga purple and ito yung ating na project na straight nyo, no. Glitter ayan na orange and black and three colors po yan. Sobrang rami niya, nasa forty pieces yan.
Yan ang setup natin dito sa outdoor. Hanggang dito na lang guys ang ating video kasi maulan guys. Ayan o. Papalo naman sa ating page sa K B Keepers, then pa share naman ang ating video para updated kayo sa aking mga videos. Thank you guys. Comment kayo guys so yung gusto magpa-shoutout para ma-shoutout kayo next video. Yan o. Thank you guys.